Sinimulan na ng Department of Health ang pagbibigay ng libreng bakuna kontra dengue sa mga estudyante sa Metro Manila. Pero ilang doktor ang nababahala dahil walang rekomendasyon ang World Health Organization para sa bakuna. Nanindigan naman ng DOH na ligtas ang anti-dengue vaccine. Umaksyon si Hannibal Talete.
Sa Lunes pa formal na ilulunsad ng Department of Health ang programa para sa libreng anti-dengue vaccine. Pero nauna nang binakunahan kanina ang mga estudyante sa anim na pampublikong paaralan sa Maynila. 3.5 billion pesos ang pondo ng DOH para sa programa. Target na mabakunahan ng 1 milyong estudyante na may edad 9 na taong gulang sa Metro Manila, Central Luzon at Calabarzon, kung saan naitala ang may pinakamataas na kaso ng dengue.
Ang DOH po ay namigay ng consent form from the parents. Pinilapan po yun ng parents. Nandun po sa likod ng consent form ang mga impormasyon tungkol sa gagawing anti-dengue vaccine.
Ito ang kauna-unahang bakuna kontra dengue na ginawa ng isang French pharmaceutical company. Pero ilang doktor sa pangunguna ni UP College of Medicine Professor Dr. Antonio Dans ang nagpahayag ng pagkabahala. Wala pa raw kasing rekomendasyon dito ang World Health Organization. Bakit din daw ginamit na ang anti-dengue vaccine? Gayon patuloy pa raw ang pag-aaral dito.
Una, ongoing pa yung trial. Talagang walang pangamba, hinto na yan. Pangalawa, nagkaroon ng intensified surveillance. Kung talagang proven na yan, dapat tulad na yan ng ibang bakuna, wala nang intensive surveillance. Pangatlo, merong informed consent. Hindi natin yan ginagawa sa ibang bakuna.
Pero paglilinaw ng WHO, hindi naman kailangan ng Pilipinas ng kanilang go signal sa paggamit ng anumang gamot o bakuna.
The ongoing process means that from a WHO perspective, the group that we've asked to look into this will come up with comprehensive recommendations.
Pinag-aaralan na raw ng Strategic Advisory Group of Experts o SAGE ang bakuna. Pero sa Mayo pa ilalabas ang mga rekomendasyon dahil sa dalawang beses lang sa isang taon nagpupulong ang SAGE. Karaniwan daw na inirerekomenda ng WHO ang geographical areas, ang edad na dapat bakunahan at kung gaano kadalas dapat ang pagbibigay nito. Tiniyak naman ng DOH na ligtas ang anti-dengue vaccine. Isinailalim daw ito sa masusing pag-aaral simula noong 2005 at aprobado ng Food and Drug Administration. Wala raw side effect maliban sa pagkakaroon ng lagnat na karaniwan naman daw sa mga bakuna.
The situation is this. We already have 5 countries na kasalukuyang may lisensya na ang dengue vaccine at kasalukuyang available sa private sector. If this is not safe, do you think these 5 countries will gamble the health of their children?
Si Aling Gemma Luces, may alinlangan man noong una, mas nanaig ang paniniwalang maililigtas ng bakuna ang kanyang anak sa dengue kaya pumila kanina.
Safe naman daw. Pero kailangan lang healthy yung bata, walang sipon, walang ubo.
Umaaksyon! Hannibal Talete, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.